Oh, hello, magandang magandang isang pinagpalang araw na naman mga kaibigan, mga ka-treasure hunter. Meron akong kwan, meron tayong ka-treasure hunter na nagpadala ng ating isang video na gusto niyang kwan, matutunan o humihingi ng suggest sa atin kung ano ang kagandahan ng kanilang site. Kasi daw yon binako na at itinigil lang para nagkaroon ng kwan, hindi magandang pag-uusap yata o ano, eh hintayin natin kung ano ang kasabihin ng ating mga viewers. Ito yung mga pamana sa atin ng mga kaibigan nating mga Hapon dito sa Japan. Ayan. Yung kanilang mga lumang gamit na nahingi pa nila sa mga lolo nila nung araw ito. Na nadala ng mga anak nila, ng mga lolo nila sa Pilipinas nung araw. Ayan. At ang gusto rin nila na iuwi ko uli sa Pilipinas ito dahil ito daw ay kabagsikan ng mga lolo nila noon, eh baka daw may mga napatay na mga Pilipino ano ay doon ko na lang daw uli ilibing sa Pilipinas. Kaya pinahingi nila lahat sa akin na parang problema naman ngayon. Ang problema naman ngayon yan ay kung paano ko naman ngayon maiuwi ito, eh bawal sa eroplano yung mga yan. Ayan, magaganda sila. Ayan sila. Sige, balik po tayo at sana po ay panoorin po natin yung ibinigay na video sa atin ating kaibigan na si Bugs Baxki na ating ka-treasure hunter. Panoorin po natin mga kaibigan.
Ito boss, ito yung video na ano, ipapadala ko sa inyo, sa iyo. Ako po yung ano na nasa YT at saka sa Facebook. Ito yung butas na yun boss, yung history nito, may century tree. Dalawa ito, dalawang century tree. Yung tawag sa amin sa Bisaya, barubo. Ewan ko sa Tagalog, eh, malaking barubo yun eh. Malaking kahoy tapos na walang sa hangin dahil sa sobrang kuwan, luma na yung kahoy na yun. Nasa yung namatay siya mga 2000. 2000 yun eh. Pangalawa, tugas. Iwan ko doon sa anong pangalan yung dito sa atin na Tagalog, tugas. Kuwan din, lumang tugas. Doon banda sa one, galing sa butas, ito, yung butas na to, Para 150 meters. Tapos doon sa unahan, boss, may tatlong kawayan na line formation siya, tatlong sunod-sunod. Sunod-sunod siya. Yan ang history. Tapos, yung kumbaga naglitter siya. Itong kuha na to, palayan na to, palayan. Paikot siya. Kumbaga letter C. Yung kuha dito. Ang itong butas na to, yan ang tinamaan sa scanner. Scanner, boss, ito, itong butas na to. Ngayon, medyo na nadamuhan lang dahil sa ginamitan lang, binako, eh, maraming kasing ang tawag yun na kumbaga ang tawag yun na di makuha agad, di makuha agad. Maraming ano, dahilan, no? Ito ang nangyari. Binako yan, ginamitan pa ng barina itong yung butas na ito. Before, mga boss, ito yung doon pa ako sa area na yan. Kami mismo naka-discover nito. Doon sa nasa 15 feet. Yung bato, hagdan-hagdan, boss. Parang hagdanan. Limang patong. Ha? Ang katapat niyan, parang style kawa. Pakawa yung one, boss. Pakawa siya. Pabilog. Pag ganon siya, oh, pabilog siya. Yung ilalim, nasa 20 feet ata. 20 feet. Grabing tigas yung, sobrang tigas yung bato. Solido. Di kaya sa hammer. Yan ang ginamitan namin ng hammer. Di kaya. Ngayon, hanggat sa nagkaroon ng ngayon kumuntak ng ano, ng financer, ginamitan ng ano, hammer na pangbato talaga. Ginamitan dalawang bako yun. Dalawang bako ang ginamit. Tapos ito, hanggat sa nagkaroon yata ng nasira yung ano, yung pangbasag sa bato, nasira. So eh, sobrang tigas kasi yan, oh, yung bato na yan. Yung area na to, mana yan sa amin. Walang problema, sariling lupa namin yan. Eh, yung katabi yan, ibang may-ari na yan. Yan. Yan ang history. May ano sa unahan, dun pa sa nasa 150 meters yata. Galing sa butas. Andun yung ano, Andun yung tatlong kawayan, sunod-sunod. Tapos yung century tree, yung dito sa gilid ang tawag sa amin, barobo. Malaking puno yan eh. Malaki sa akin eh. Tapos yung tugas, yung lumang tugas, doon sa nasa taas, <clears throat> nasa 150 meters din ang layo. Eh, ang tatay namin noon, gusto niya alis yung tugas, kaya binura. <clears throat> Pero andun pa rin yung ugat, yung patay na ugat, boss. Itong ano to, yung tugas. Andun pa rin yon, andun sa taas. Andun na yung sa ano, lupa pa rin yan namin nakawan doon. <clears throat> Kaya eh, ang tagal ng panahon, kailan lang yung mga ano, binura, nasa 2000 na, pero nauna yung ano, tugas kaysa barobo. Nauna yung nasa 2090, 98. Pinatay yung ano, yung tugas, kaya wala na. Kumbaga nawala yung mga century tree. Ito ang story nito. Itong area na to, boss, gusto bilhin ng ano, treasure hunter din, yung ano, politiko doon sa amin, doon lang ba sa lungsod. Yung area na yan, gusto bilhin dahil alam niya may laman eh. Eh yung gusto mangyari, siya lang mag-treasure. Walang kahati. Ang gusto lang siya lang. Ang gusto mangyari, gusto niya bilhin yung area na yan. Yung buong ano, malapit sa yung area na yan at saka yung doon sa malapit sa puno, ano, malapit sa line formation sa kawayan, yan ang balak bilhin niya. Eh hindi namin <clears throat> pinabili dahil are-area ng wan ko yan, eh magulang. Kaya hindi namin na pinayagan. Gusto talaga bilhin. Eh, gusto niya, gusto niya hindi walang kahati. Dapat gusto niya makuha yung item, makipag-share siya. Kumbaga siya ang financier, kami ang one. Gusto niya 40, 50, 40, 60, oh. Okay lang sa amin. Importante makuha. Yung area na ito, itong butas na ito, boss, madaanan ng ano yon, National Road.
Doon banda sa unahan, yung unahan nito, naumpisa ng paggawa ng kalsada. Itong kan, madaanan ng kalsada, madaanan ng kalsada ito eh. Kaya ang gawin ang ginawa namin, pinawaran para makuha, kung may gusto magpinanser, para lang makuha yung item kaysa makuha sa iba, makuha sa taga-highway. Wala na kaming malabo makakuha ng grasya, di ba? Yan, ito. Yung itong buwan na to, medyo malaki na kasi yung barko, yung bako, pinalinis yan. Kumbaga, lumawak yung area. Pero hindi yung butas na to, ditong may ano, dito lang yan. Nasa 30 feet ang lalim yan. Eh, nagkaroon ng tubig dahil sa may ulan-ulan na. Pero andun yung, ang nagpadala sa akin yung video, yung kapatid yung nagbabantay doon. Yung ito na to. <clears throat> Kaya kung gusto may mag-treasure, kailangan may ano, di kailangan, kung imano-mano boss, di kaya. Sinubukan namin yan eh. Sobrang tigas yung bato. Pan talaga yung man-made na bato. Ay, di ba patong-pato yung bato, boss? Limang hagdanan yun eh. Ang sa baba, wala, parang kawag style. Yung dito sa baba ng hagdanan, pauga-uga yung bato. May natural na bato ba yun na ano? Pauga-uga. Pag ganon-ganon. Pag kami ay naghukay-hukay, nagbalbag, gumaganon yung bato. Pauga-uga. Hindi naman, ano na, hindi yan natural bato yun, boss. Ito ay isang gawang kanyan tao. Ginawa talaga, sinadya. Kaya ito, medyo nagkaroon ng ano, nagkaroon ng damo dahil sa yan nagkaroon ng pinabayaan lang sa awan. Hinihintay namin yung babalik yung financer, hindi pa binalikan eh. Ito, yan ang history, boss. Kaya naghanap ako ng gusto mag-treasure. Kung may gusto, at 40-50, okay na yan sa amin. 40-50, oh, 40-60, oh. Financier. Eh, okay, yan lang boss, yung kuha namin. Yan ang pinakawan sa amin yung area na yan.